Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Patuloy ang City Health Office o CHO sa pagsasagawa ng Buntis Party para sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Batangas sa hangaring mabigyan ng sapat at wastong kaalaman at upang matiyak ang ligtas na pagbubuntis at panganganak ng isang babae. Ang gawain ito ay sinimula noong taong 2019 sa ilalim ng Maternal Neonatal Child Health and Nutrition Program na isinasagawa sa buong taon. Tinatalakay dito ang mga hakbang tungo sa isang malusog na pagbubuntis hanggang sa maipanganak ang sanggol, kahalagahan ng kumpletong prenatal check-up, tamang nutrisyon, pangangalaga sa mga ngipin sa panahon ng pagbubuntis at ang paraan ng pagpaplano ng pamilya. Binibigyang diin din dito ang kahalagahan ng panganganak sa ospital, lying-in clinics at bahay paanakan o birthing facilities para matiyak ang maayos at ligtas na panganganak. Mula sa DWAL-FM 95.9 Radyo Totoo sa Batangas, ito si Renz Belda, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda. Mula po naman sa Radyo Totoo CMN Batangas.